Malapit na naman po yung Halloween ha, at uso na naman itong trick or treat. Ginagawa niyo ba yan nung bata kayo?
Oo, ginagawa ko yan ng bata ko.
Mm-hmm.
Pero ngayon naman, pag matatanda na, yung mga Halloween parties naman.
Sa amin. Mm-hmm. Pero nung bata kami sa probinsya, nangangaluluwa, hindi trick or treat.
Oh, nangangaluwa.
Kasi parang, oo, nakuha na yan sa Western uh, practice. Ano? Pero para sa mga parents po dyan, paalala lamang po natin ha, na tumataas po yung bilang ng mga kabataan na nagkakaroon ng tinatawag na juvenile diabetes.
Ang mga bata po at teens ay maaaring magkaroon ng parehong type one at type two diabetes. Kaya po mahalagang maagapan ito. Para mas mapag-usapan pa po natin ang juvenile diabetes at kung paano maiiwasan ay makakapanayam po natin si Doktora Maria Cristina Alberto, isang pediatrician. Doc, good morning po. Welcome po sa Rise and Shine Pilipinas.
Magandang umaga, Doc.
Hi, good morning po, Audrey and Meiji. Nice to be back here.
Ayan. Una po, Doktora, no, pag-usapan po natin itong tinatawag na juvenile diabetes. Ano po ba yung nagtitrigger ng sakit na ito? Lalo na po pagdating sa mga kabataan.
Okay, so ang juvenile diabetes mellitus, ito rin po yung tinatawag nating type one diabetes or insulin diabetes mellitus. Insulin dependent, sorry, diabetes mellitus. So, uh, anong kaibahan nito sa type two? No? Ang type one diabetes, Sir Audrey, unfortunately, hindi pa rin natin alam kung paakit nangyayari. This is usually triggered by an autoimmune response. Ibig sabihin, yung ating sariling immune system ang sumisira sa ating mga insulin, yung mga cells na nasa pancreas na gumagawa ng insulin, kaya tumataas ang blood sugar ng mga bata. Usually, kanino nangyayari to? Sa mga may family history ng type one diabetes mellitus. So, ganun siya, Sir Audrey.
Mm-hmm.
Yes, Doc. Ito pong mga diabetes sa mga bata at teens, Doc, ah, nakaka-apekto rin po ba yung pagkain ng sobrang matatamis? Kasi usually pag bata, yun po talaga, di ba? Ah, yan nga, may trick or treat tayo. Or minsan yan pa yung binibigay mo para, alam mo yun, ma- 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 lumapit sa'yo, ganyan po.
Tsokolate, candy. Mm-hmm.
Ma- Nakaka-apekto po ba ito sa pagkakaroon ng diabetes?
Yes, nakakaapekto ang pagkain ng too much sweets. Kaya ngayong Halloween sa mga parents, no, wag po nating pakainin masyado ng matatamis yung mga bata. But particularly for type two diabetes mellitus talaga, yung pinakamalaki na risk factor yung pagkain ng sweets saka obesity sa mga bata. For type one diabetes, usually talaga pong namamana or may family history po na nagiging trigger nung paglabas ng type one diabetes mellitus. But for both type one and type two diabetes mellitus, natural, uh, napaka-importante po ng pag-iwas sa matatamis at pagtamang diet, at the same time, yung tamang ehersisyo rin po para sa mga bata.
Okay, pero Doc, paglilinaw po lamang, ano, yung may mga diabetes ay hindi naman totally bawal kumain ng matamis. Tama po ba?
Ah, yung mga may type one diabetes, Sir Audrey, bawal kumain matatamis talaga din yan.
Mm-hmm. Ah, bawal talaga.
Kasi siyempre talagang, oo, dapat talaga
Okay.
Hereditary na po kasi ang type one, tama po ba?
nakokontrol po yung diet nila. Yes, ma'am?
Hereditary po ang type one, kung kaya talagang...
Hereditary ang type one, oo.
Mm.
At usually nga, walang known triggers yan. Eh, bigla na lang siyang nangyayari. Kaya usually when they come to us, medical emergency sila kasi hindi expected ng mga parents na ang babata, no, as young as seven years old, no, nagkakaroon ng type one diabetes mellitus.
Doc, meron po bang mga simptomas o senyales na ikaw ay merong diabetes o juvenile diabetes?
Okay, sa mga magulang, dapat alert tayo sa mga senyales ng type one diabetes. Yung may tinatawag tayong three P's, polyuria, polydipsia, tapos polyphagia. Ano ibig sabihin nun? Yung mga bata, biglang tumakaw, kain ng kain, gutom na gutom. Kasi naghahanap ng asukal yung ating katawan. Ikalawa, syempre dahil tumataas ang asukal, ang tendency, yung mga bata uhaw na uhaw na uhaw sila lagi. Tapos ikatlo, dahil nga mataas ang asukal, ihi sila ng ihi. Pero minsan nga sa type one diabetes, they come to us as medical emergency. Yung bata, tulog ng tulog, nagbabago yung sensorium, para bang nahihilo siya lagi, sumasakit yung ulo, tas bigla na lang nagsiseizure, minsan nagkukumbulsyon na, no? Tas nawawalan ng malay. Yung pala, sobrang taas na ng blood sugar niya. So, sa mga parents, dapat maging alerto po tayo sa ganitong mga simptomas.
Again, para sa kaalaman po ng mga magulang, ano, Doc, ah, ano po ba yung mga komplikasyon na kadalasang maaaring idulot nitong diabetes, partikular na po sa katawan ng mga bata?
Okay. So sa katawan ng mga bata, kung napabayaan natin ang diabetes, hindi natin alam na diabetic na pala yung mga bata. Bigla po nagsasudden weight loss. Yung mga anak nating obese na seventy kilos, biglang babagsak ng fifty kilos, no? Pagkatapos, napakadami hong komplikasyon ng diabetes. Hindi yan simpleng pagtaas lamang ng blood sugar. Sabi nga namin, mula ulo hanggang paa, maaaring maapektuhan. Una sa lahat, mas prone ang mga bata sa stroke kapag po tayo ay nagkaroon ng diabetes mellitus ng napakaaga. Prone din po sila sa mga cardiovascular diseases gaya ng sakit sa puso or pagbabara sa ugat sa puso. Tapos, prone din po tayo sa glaucoma, katarata, at diabetic retinopathy. So, pati ang mga mata ng mga bata na may diabetes, kailangan minomonitor natin, no? Prone din po yan sila sa pagkabingi or hearing loss, no? Prone din ho yan sa mga peripheral artery diseases. Ibig sabihin po, yung mga foot ulcers, foot gangrene, maaari din po mangyari. At syempre, yung kinakatakutan ng lahat, diabetic nephropathy, no po, yung mga pagkasira ng bato, di ba? Maraming mga bata na dadialysis because of diabetes. At nandyan din po ang diabetic neuropathy, pati po yung ating mga nerve o daluyan ng kuryente sa katawan ay maaaring makaapektuhan ng diabetes. Kaya nga po nagkakaroon ng pagkamanhid ng mga kamay at ng mga paa ang mga diabetiko. Hindi lamang po ang mga bata, pati rin po ang matatanda.
Mm-hmm.
Ang dami po palang ah, implications, no, kapag ah, tumaas ang iyong ah, sugar or blood sugar. Doc, I wanna know naman po yung specific age po nag start yung ah, mga senyales o yung pagkakaroon nitong ah, diabetes sa mga bata. Ano po bang edad ng mga bata?
Actually, walang edad na pinipili ang type one diabetes. Eh, sa karanasan ko nga, I get patients as young as five at seven years old na diabetiko, no?
As early as what age po? Mhm.
Minsan, ang unang sintomas lang yan, infection U T I na laging paulit-ulit, tapos makikita mo nagkakaroon ng hindi gumagaling na mga infection, yung pala diabetiko na yung mga bata.
Mm.
Kaya wala pong edad na pinipili. Kung tayo po ay nagsususpetsa ng diabetes sa mga bata, ay magpakonsulta agad sa ating mga doktor.
Okay, doktora, kapag ang bata po ba ay merong juvenile diabetes, kapag siya po kumain ng may matamis, may epekto kagad sa katawan niya ito?
Ay, napakabilis po. Kaya nga po, ang mga, ang, unfortunately nga pala, ang gamot po sa juvenile diabetes ay insulin lamang. Di ba? Ang matatanda, may mga iniinom tayo, sanay tayo sa mga metformin, tabletas. Unfortunately for juvenile diabetes, dahil insulin dependent, insulin po sila. Meaning, ini-injectionan po natin regularly ang mga bata ng insulin. So, kailangan po kontrolado ang diet nila. The moment na sila po ay kumain ng sobrang matatamis, lalo na ngayong Halloween, maaari po mag-shoot up na sobrang taas ang kanilang asukal na maaaring mag-cause po ng malalang komplikasyon sa ating mga kabataan.
Yes, Doc. Nabanggit niyo po, no, yung paggamit ng insulin kung ikaw ay meron ng diabetes. Meron pa po bang ibang treatment na pwede po nga magamit dahil ah, ito nga po ay lifelong condition na?
Ah, yun nga sinasabi ko, ah, talagang Meiji, napakahirap para sa mga bata kasi kailangan mo silang injeksyonan regularly. At syempre before tayo mag-inject, dapat minomonitor natin yung mga asukal nila. So, panay tusok sa mga bata. So, nakakaawa po talaga. Syempre, pero importante rin po yung tinatawag nating supportive management sa mga kids, no? Hindi lang dapat yung insulin, dapat talaga yung pagdidiyeta. Okay, hindi ho tayo dapat nagbibigay ng
Mhm.
Mm.
mga sugary foods, sugary drinks, no? Or yung sobrang carbohydrates, rice, no? Only rice, bawal po yan. Tinapay, bawal ho yan. Mga biskwit at cookies sa mga bata. Ikalawa, importante po ang pag-exercise sa mga bata para mas kron-, kontrolado ang kanilang blood sugar. So, napaka-importante po niyan. Siyempre, of course, psychologically, you also have to uh, keep the children from getting depressed and anxious dahil sa sakit nila. Kasi kahit sino namang tutusukan araw-araw, di ba, nagkakaroon ng anxiety at saka fear yung mga bata.
Ayan.
Yes, lastly na lang, nun, since nabanggit nga ni Doc yung psychological effect. Kasi sometimes yung too much sugar, parang, di ba, parang nakaka-up din ng energy natin, no? So, ano po ba yung mga um, iba pang e- epekto nun, no? Or pwede din gawin ng mga kabataan? Kasi for sure, meron pong ah, effect din yun emotionally, psychologically. In that area, ano po yung pwedeng gawin ng mga kabataan, Doc?
Para bumaba ang blood sugar?
I mean, yung mga emotional effects po, psychological effects, meron po bang ibang mga pwedeng gawin?
Talaga it's more
Like pag masyadong nagsushoot up yung energy, yes, Doc?
Sa Nakaka yung yung pag tag ah, tumataas yung mga blood sugar natin, napakaimportante ng mga bata na i-involve natin sila sa group exercises 'no. Usually kasi ang mga bata kapag nagkakaroon ng sakit na diabetes mellitus talaga yung iba talaga nagde-depression or nag-a-anxiety. So it's very important na to involve them in group activities, in support groups sa mga kids with a similar illness para mas nauunawaan nila how they manage their illness.
Yan. Ayan, sa mga magulang, kontrolin din yung pagsa-cellphone. Kasi minsan maghapon naka-cellphone ng bata, tapos or naka-iPad, tapos uh, kakain ng mga sugar, ng mga uh, tsokolate.
Mm-mm. Kain na kain, oo.
Pero ito, bilang panghuli, Doc, paano natin mas maagang maiiwasan itong diabetes bago pa man tayo magkaroon ng sintomas at mapabilang sa pre-diabetes stage?
Tsaka ip Mm. Oh, sige. Importante una sa lahat sa pagkapanganak pala ng sanggol 'no, dapat po breastfeeding tayo. Breast milk protects children from diabetes and other cardiovascular diseases. So napakaimportante po ng pagpapasuso. Ikalawa, 'pag habang lumalaki ang mga bata, iwasan po natin yung mga matatamis na cereals, mga sugary food and drinks kasi later on in life, maaari po ito maging trigger ng diabetes mellitus. Third, always involve your child in physical activities. Tapos, ah, mahalaga rin po na yung mga pagbabakuna dahil nakita rin po na may there are certain viral infection like mumps, rubella, na even COVID po can cause diabetes mellitus. So napaka-importante po na talagang holistic yung approach sa diabetes, hindi lang po pag-iwas sa mga pagkain kundi pati po yung lifestyle kailangan din po nating baguhin.
Alright, thank you so much po, Doktora Christina, sa inyong oras at sa information po na ibinahagi ninyo sa amin about juvenile diabetes.
Maraming salamat po, Doktora.